Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mula sa pagkaimbento ng mga drone ay sadyang napakaraming mga nakagugulat na pangyayari ang nakuhanan at natuklasan na sadyang gumulat sa buong sambayanan? Kaya mula sa kuwebang napupuno ng mga ahas hanggang sa labanan ng mga halimaw ng karagatan ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang nakuhanang pangyayari gamit ang drone sa kasaysayan. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Lungga ng mga sawa. Sa Montana, sa bansang Amerika ay merong isang uri ng rattlesnakes na natatangi at nag-iisang makamandag na ahas sa lugar. At ito ay ang prairie rattlesnake na kahit pa mayroong mahinang kamandag ay sadyang kinatatakutan pa rin ng mga tao na naging dahilan para iwasan at layuan nila ito. Dahil dito ay sadyang limitado lamang ang ating nalalaman patungkol sa ganitong klase ng sawa, kung kaya't sobrang nakatulong sa mga eksperto ang paggamit ng drone na talaga namang maipapakita sa videong ito, kung saan matapos nilang kontrolin ng device para pumasok sa maliit na kuweba na naglalaman ng ganitong klase ng sawa, ay labis na lamang ang kanilang gulat nang madiskubre nila ang napakaraming mga prairie rattlesnakes na kumpol-kumpol at magkakapatong pa na hindi maitatangging magpapatayo ng balahibo ng marami sa atin. Maliban sa pag-aaral patungkol sa mga ahas na ito, ay nakatulong din daw ang mga drone upang matukoy ng mga otoridad kung saan naninirahan ng mga sawa na makatutulong upang mabigyan babala nila ang mga residenteng naninirahan malapit sa lugar. Number 9, nakakaluhang pagkaligtas. Ang isa sa pinakakinatatakutang mangyari ng kahit na sinong tao na mayroong alagang hayop ay ang biglaang pagkawala at pagkalaho nito na minalas na naranasan ng isang pamilya mula sa New York na nawala ng kanilang golden retriever na hindi na nila malaman pa kung saan napadpad. Mabuti na lamang talaga at may isang lalaking nakakita ng flyer patungkol sa kanilang nawawalang alaga na ginamit ang kanyang drone upang matanaw ang paligid mula sa himpapawid sa lugar kung saan huling nakita ang aso na sinwerte naman niyang nadiskubre sa kalagitnaan ng kagubatan malapit sa tirahan ng pamilya ng amo nito na mabilis naman niyang ipinagbigay alam at binalik. Sa loob ng 10 araw na pagkawala raw ng aso ay hindi maitatangging labis ang pag-aalala sa kanya ng kanyang mga amo, kung kaya't matapos siyang maibalik sa mga ito ay labis na lamang ang kanilang emosyon at iyak dahil sa nakapiling na ulit nila ang kanilang pinakamamahal na alaga. Number 8, matalinong mga pulis.
Maliban sa alagang hayop ay posible rin nating gamitin ang mga drone upang maghanap ng mga nawawalang tao na matalinong ginawa ng mga pulis mula sa North Carolina, kung saan matapos lumabas ng kanyang bahay ang isang 83 taong gulang na babae na mayroong sakit na demensya ay agad nag-alala ang kanyang mga kamag-anak patungkol sa kanyang kalagayan. Ang sakit na demensya ay nagdudulot para makalimutan ng mga tao ang kanilang ginagawa at kung sino sila, kung kaya't maaari raw na hindi na maalala ng matandang babae ang daan pabalik sa kanila, na naging dahilan para mapagamit na ang mga pulisya sa lugar ng mga drone upang matukoy ang kanyang lokasyon, kung saan wala pang kalahating oras ay agad na siyang nakita sa maisan. Ang ganitong klase ng mga rescue operation ay talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang malaki ang maitutulong ng mga drone, hindi lamang sa pagkuha ng mga nakamamanghang larawan o video, kundi pwede na rin magsagip ng buhay ng hayop at mga tao. Number 7. Abandonadong nayon. Sa bansang United Arab Emirates ay merong isang abandonadong nayon na talaga namang lumito at gumugulo sa isipan ng napakaraming mga tao. At ito ay ang Al Madam sa syudad ng Sharjah na kasalukuyang tinatawag na Buried Village. Dulot na kung makikita mo ang kalagayan ng lugar na ito ay mapapansin mo na natatabunan na ang mga gusali sa nayon ng buhangin ng disyerto na naging dahilan para magmistula na itong isang ghost town. Dahil malayo sa syudad ay sadyang mahirap mabisita at kalimitan lamang dinadayo ang nayon ng Al Madam, kung kaya't kakunti lamang ang mga taong nakakaalam nito na naging dahilan para sumikat ang pagpapalipad ng drone dito upang madaling makita ang tanawin at itsura ng buong nayon. Ang rason kung bakit daw iniwan at inabandona ng mga dating residente ng lugar ang kanilang mga bahay ay hindi pa rin natutukoy at nalalaman ng mga tao, na naging dahilan para manatili pa rin itong misteryo hanggang sa kasalukuyan, kung saan sinasabi na maaaring isinumpa raw ang lugar o di kaya'y may nangyaring nakakapangilabot na kaganapan dito noon. Pero dahil sadyang maraming taon na ang nakalipas matapos lisanin ng lugar na ito, ay kagaya ng kanyang mga gusali ay natabunan na rin ng buhangin ang rason kung bakit iniwan ito ng mga tao. Number 6. Tumakas na preso. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na maaari ring gamitin ang mga drone para mahuli ang isang kriminal? Ganito ang nangyari sa bansang China, kung saan nang makatakas ang isang preso noon taong 2002 ay agad siyang pinaghahanap ng mga otoridad, ngunit hindi sila nagtagumpay na labis na lamang nilang pinagsisihan. Mabuti na lamang at sa 17 taon na paghahanap nila sa nakatakas na presong ito ay mayroong mga device na ang naimbento na higit na nakatulong sa kanilang investigasyon.
At ang device na ito ay walang iba kundi ang drone na sinubukan nilang ipalipad sa kabundukan malapit sa lugar na kinalakihan ng kriminal na ito sa pagbabaka sakaling matuklasan nila siya dito, na naging dahilan para parehong magulat at matuwa sila nang madiskubre nga nila ang isang lugar na tinutuluyan ng kriminal na ito na nagdulot para mahuli na siya ng mga pulisya, kung saan kahit na matagal mang panahon ang nakalipas ay hindi pa rin siya nakakatakas sa kanyang nakalaang parusa. Number 5, pinakamalaking kuweba sa mundo. Hindi na bago sa ating kaalaman ang ating kalikasan ay unti-unti nang sinisira ng mga tao, kung saan isa na rito ay ang nangyari sa kuweba ng Hang Son Doong sa bansang Vietnam, na kilala sa pagkakaroon ng titulo sa pagiging pinakamalaking kuweba sa buong mundo, kung saan kahit na ang napakagandang kuweba na ito ay hindi nakaligtas sa kasakiman ng mga tao na parating nagmimina sa lugar. Kaysa kalabanin ng mga residente ng lugar ang mga taong nagmimina sa kuweba, ay ginamit na lamang nila ang kanilang drone upang kuhanan ng retrato at video ang kagandahan ng Hang Son Doong na agad naman nilang inilabas sa publiko sa pagbabaka sakaling pag nakita raw ng mga tao ang kagandahan ng kanilang kuwebang itinuturing na nilang yaman, ay baka sakaling tumigil na ang mga nagmimina at naghuhukay sa lugar. Dahil sa ganda ng kuweba na talaga namang maipapakita sa nakuha ng video ng drone na ito na tila ba ginalugad ang kabuuan ng loob ng Hang Son Doong, ay maraming mga tao ang nagprotesta sa ginagawang pagwasak dito na nagdulot para tumigil na ang paghukay at pagmimina rito. Number 4, salpukan ng motor. Sa dinami-rami ng maaaring makuha ng pangyayari ng isang drone ay sigurado ako na ang nangyari sa video na ito ang isa sa pinaka hindi inaasahan ng kahit na sino. Sa kadahilan ng habang kinukuhanan at binivideohan ng isang stunt performer ang kanyang pagmamaneho ng dirt bike ay hindi sinasadyang natamaan at nabangga niya ang lumilipad na drone na gumawa ng parehong nakakatawa at nakakagulat na video. Matapos ang insidente ay nasugatan ng balikat ng lalaking nagmamaneho ng dirt bike, habang ang drone naman ay hindi katakatakang nasira na nagpapakita lamang kung gaano kalakas ang kanilang salpukan na siguradong hindi inaakalang posible palang mangyari ng marami sa atin. Number 3, misteryosong tribo. Sigurado akong alam na nating lahat na sa kagubatan ng Amazon ay merong napakaraming mga tribo ang naninirahan, ngunit hindi lahat ng mga tribo na ito ay alam at kilala na natin, kung saan isa na sa mga ito ay ang kamakailan lamang na diskubring tribo ng mga eksperto na hindi pa nila matutuklasan kung hindi nila namataan gamit ang drone. Isa lamang daw ang tribo na ito sa mga hindi pa nakikipaghalubilo at naiimpluwensya ng ating sibilisasyon na kahit pa raw gustuin nating makipaghalubilo ay hindi mainam dulot na hindi pa sila nababakunahan, kung kaya't maaaring magdala lang tayo sa kanila ng mga bakterya at iba pang mga microorganisms na maaaring magdulot sa kanila ng matitinding mga sakit na posible pa nilang ikamatay. Kung kaya't patuloy muna natin silang oobserbahan gamit ang ating mga drone na sigurado akong aakalain nilang isang kakaibang ibon lamang. Number 2, dambuhalang sining. Sa ating planeta ay napakaraming mga kakaiba at hindi kapani-paniwalang sining ang nagawa at kasalukuyan pa rin ginagawa, kung saan isa na siguro sa pinakanakamamangha sa lahat ng ito ay ang mga rice paddy art na nagmula sa Japan na ngayon ay ginagawa na rin ng ibang mga bansa kagaya ng China na sinimulan nilang gawin taong 2012. Ang mga dambuhalang sining na ito na umaabot ang laki sa 53 square meters ay ginagawa sa mga palayan na makikita at matatanaw lamang ang kabuuan mula sa matataas na lugar, kung kaya't usong-uso ang paggamit at pagpapalipad ng mga drone malapit dito para na rin makita nila ang kabuuang itsura ng sining na nagpapakita ng iba't ibang mga imahe na sa sobrang nakamamangha ay hindi katakatakang naging dahilan para maraming mga turista ang bumisita dito na naging dahilan para mas lalong tumaas ang ekonomiya ng mga lugar na gumagawa nito. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng isang nakuha ng dinosaur daw sa kalagitnaan ng kalsada, kung saan base sa itsura ng nilalang ay mapapansin na kahawig nito ang mga Brachiosaurus na isa sa pinakamalaking dinosaur sa lahat. Hindi matukoy ng mga eksperto kung ano ang nilalang na makikita sa larawan at kung tunay nga itong dinosaur. Ngunit kung sakaling totoo nga ito, ay dahil sa nakamamanghang mga drone ay hindi maitatangging kalaunan ay makikita at matutuklasan natin silang muli. Number 1, labanan ng mga halimaw sa karagatan. Sa ating karagatan ay hindi maitatangging madalas magkaroon ng labanan ng mga tila ba halimaw at dambuhalang nilalang na maswerteng nakuhanan ng mga eksperto habang ginagalugad nila ang karagatan malapit sa California, kung saan nakuhanan nila ang isang grupo ng mga killer whales na tila ba iniistorbo at inaatake ang isang dambuhalang balyena. Likas na agresibo at tila ba mahilig mang-trip ang mga killer whales, kung kaya't kilala sila sa pagiging bully sa mga nilalang sa dagat. Ngunit sadyang nakakagulat isipin at makita na kahit pa ang malahiganteng mga blue whale ay nagagawa din nilang atakihin at kalabanin na nagpapakita lamang talaga kung gaano sila katapang at walang kinatatakutan. Dahil sa dambuhalang pangangatawan lamang ng balyena ay hindi siya kayang kainin ng mga killer whale.
Ngunit dahil sa magkakagrupo at magkakasama ang mga ito, ay kinakaya naman nilang paglaruan at tila ba tulak-tulakin ang kanyang katawan na wala na lang magawa ang balyena kundi tiisin na lamang ang pambubuling nararanasan. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang pangyayari ang nakuhanan at natuklasan na sa kasalukuyan, kung saan ang karamihan sa mga ito ay dahil sa mga drone at iba pang mga device na nagpapatunay lamang kung gaano nakaunlad ang ating teknolohiya. Kaya para sa'yo, alin sa mga nakuhanang pangyayari na ito gamit ang drone ang pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.